Attorney, ano nga ho ba yung kinakaso niyo sa akin sa kanya? Illegal arrest ho?
Oo, bakit?
O ano? Sige, dagdag niyo yan sa kaso ko. Bubunot ka? Bubunot ka? O ano? Bunutan tayo?
Oh, you're lucky. They've chosen you as Elmer's wife. You should be happy.
Paano ako magiging masaya? Paano ako magiging maswerte? Basta niyo na lang ako pinagkasundo, hindi niyo man lang ako tinanong.
Abigail, huwag kang magsalita ganyan sa papa mo.
We just want to be sure you have a good life.
Ang problema nga ho, kayo lang ang may gusto sa kanya. Eh, hindi naman kayo makikisama sa kanya eh. Ako. Hindi niyo ba naintindihan yun?
Ay, stop it, stop it. You know our tradition. Magulang pipili sa makiki asawa anak sa babae. You just obey what we want.
Kung tutuusin, Papa, hindi na ako sakop ng nilulumot at walang kwenta niyong kaugalian. Dahil dito na ako lumaki.
Abigail!
Kagaya niyo, Intsik ang dugo ko, pero Pilipino ako.
Pwede ba? Pwede ba? Huwag na kakatwiran. Ito tandaan mo, ha? As long as I am your father, you have no right to refuse me. Ha? Kung ikaw hindi susunod, ikaw alis na!
Abigail!
Ebidensya, ebidensya. Nahuli ko na. Kailangan pa ng ebidensya.
Ihanda mo mabuti ang kaso, attorney. Hindi ako papayag na hindi siya mabigyan ng leksyon. Ang abusadong pulis na katulad niya, dapat inaalis sa serbisyo. Tingnan mo gawa sa akin. Inabala na ako, iniskandalo pa. Yung pala siya wala ebidensya. Dapat sa kanya, sa traffic, o barangay tanod, o may trade na lang.
Attorney, ano nga ho ba yung kinakaso niyo sa akin sa kanya? Illegal arrest ho?
Oo, bakit?
O ano? Sige, dagdag niyo yan sa kaso ko. Bubunot ka? Bubunot ka? O ano? Bunutan tayo?
Gumawa ka na naman ng gulo. Pambihira ka o. Hindi ka ba nahihiya nun? Pulis ka nga naturingan, ikaw pa ang gumawa ng gulo sa courthouse.
Eh, sir, eh, pasensya na kayo. Minura ako ng Intsik eh.
At pinatulan mo naman. <laughs> Pambihira ka. Kaya ka tinatawag na war freak dahil sa ugali mong yan. Matignan ka lang ng masama, nananapo ka. Masagi ka lang ng konti, nagwawala ka na. Madanggil ka lang, gusto mo nang pumatay, ano ka? Abay, mas marami pa yung kaso mo kaysa ron sa hinuhuli ng mga kasama mo eh.
Pabayaan niyo, sir. Hindi na maulit.
Sobra nang ginagawang pakikialam ng Jack Llamas na yan. Kailangan, kilos tayo kaagad. Dahil kung hindi, patay negosyo natin sa Chinatown.
Papa, kung tatahimik lang tayo, hindi natin magagawa maghari dito. Sa tingin ko ang dapat sa kanya, itumba na.
Lahat ng hadlang sa ating grupo, kailangan patayin. Katulad ng traidor ni Sir Ramon Tanchoco.
Huwag masyado mainit ulo nyo. Kailangan humanap tayo iba paraan para makumbinsiyan. Importante, hindi madiskubre ang grupo natin. Ako na bahala sa kanya.
Huwag mong sabihin papayag ka.
Anong gagawin ko?
Kung ako sa'yo, paglaban mo yung katwiran mo. Tumanggi ka. Kung palayasin ka, edi umalis ka.
Saan naman ako pupunta? Hindi naman yata ganun kadali yun eh.
Alam ko yun. Pero mas mahirap yata yung sa isang lalaking hindi mo gusto. Kahit mga magulang, Abigail. Walang karapatang pakialaman ang damdamin ng mga anak. Hindi lang damdamin ang issue dito. Buhay mo. Kaligayahan mo.
Alam kong uh, galit ka, kaya siguro maaaring uh, magbakasyon ka muna.
Sir naman, inaalis niyo ako sa kasong to!
<laughs> Kilala kita, Jack. Maaaring paminsan-minsan ay napagpapasensyahan mo atraso sa'yo. Pero hindi ang sa kaibigan mo. Kung pababayaan kitang humawak ng kaso, baka maging personal ang lakad mo.
Sir, alam ko namang ako ang punteriya ng mga taong nakaengkwentro namin kahapon eh. Kung hindi dahil kay Chris, ako na ngayon ang pinaglalamayan. Binigay niya ang buhay niya sa akin, dapat gantihan ko lang yun.
Yan nga ang kinatatakot ko. Yung pagganti mo.
Alam ko naman may kinalaman to sa paghuli ko kay Edison Yu eh. At sa tangka nilang panunuhol sa akin. Sa madaling salita, tama yung dinadaanan ko, may nagugulo ako mga grupo, kaya gusto nila akong patahimikin. Sir naman, nakikiusap ako sa inyo. Bigyan niyo naman ako ng pagkakataon na mabigyan ko ng katarungan ang pagkamatay ng isa sa mga matatapat niyong mga tauhan.